Papunta pa tayong Tagaytay. Oh, basta? Ah?
Kaya, kaya yan?
Ah, go Pilipinas.
Ha?
Ah, kakayanin natin kung ilang ilang araw, ilang buwan ba ito ma, ano, masapol.
Sa kaya galing?
Bacolod?
Ah, Bacolod?
Oo.
Bacolod ka ba dyan?
Oh, Bacolod, Iloilo pa. Hapon kung bumaba sa port. Batangas, sa lakad papunta rito. Wala akong, oh.
Ingat, ingat.
Sige, sige, salamat. Ano muna sa idol.
Vlog mo nga rin nga nag-vlog ka.
Sir, morning. Sir? Morning.
Nagla-vlog ka?
Na-vlog?
Ha?
Opo, sir.
Naglalakad ka lang?
Lakad na po, sir. <laughs> Lakarin ng buong Pilipinas. Yun po yung content ko, sir. At saka Philippine Loop to, sir. Kung tawagin.
Ay, kasama ni Kuha ni Kilo Merced?
Ah, parang ganon.
Oo, nandun siya sa Bicol, ano?
Nandun na siya ngayon?
Bicol.
Ay, okay. Ako papunta pa lang ko ano, Tagaytay, Cavite, Silang Cavite.
Oo, ah.
To Maynila. Papunta doon sa ano, ah, Bulacan.
Lalakarin mo lang yan?
Opo, sir. Araw-araw. Araw-araw, lakad lang ko ten hours. Ganyan, tapos pahinga naman paggabi.
Ano pangalan mo sa Kuha, Facebook?
Ayan po, sir. Mister Bayona, sir.
Lakarin ko Facebook.
Yan.
Kaya na?
Opo, sir. Ma mayroon pang isang, kaso lang, makapiright ko pag sabihin ko sa ano, sa, eh, diretso ko to po sa YouTube eh.
Ah.
Ay, salamat, ma'am. <laughs> Si ma'am nagbigay ng pagkain. Salamat po. Oo. God bless po, ma'am. God bless. Binigyan tayo ni ma'am. Sir, morning. Marcos Atibog Memorial Elementary School. Yon, dito na po tayo ngayon na idol nakarating. Ayan o.